Dali naman diyan, naririnig ang Ninong Andi mo di, tagal-tagal mo.
Bigla naman lagi na ninyo ang pagmamadali. Kita naman ho ninyo ako'y nagsusuklay pa.
Ay, kita nyo gang aming suklay.
Kakaligang gayaan.
Wala nang makagalaw niyan diyan.
Walang gagalaw nito dahil dito sa amin ang suklay kala mo'y naglalakad.
Wala nang makatanggal.
Kala mo'y napunta sa...
Kala mo'y kinakain. O, di ngayon nakatali, hindi na ngayon makuha.
Mm-mm.
Ikaw ginahinga pa.
May multa dito kapag nawala ang suklay.
Ikaw may nahinga pa.
Ano ba nahinga?
Parang ikaw ibisil na bisil diyan eh. Sa suot mo, akala mo iki.
Bisil na bisil. Aba!
Ikaw nakakahinga pa diyan.
Nahinga ho ako, inay. Baka ako'y mautas kapag ako hindi huminga.
Ah, para ka na, ano kaya naka-stomach in ka?
Kung naka-stomach, ay, may kakay, may kakay para duda-duda naman sa aking katawan.
Bay, gayaan? Para yatang, ay, oh.
Oh.
Ba, wala ka yata ngayong ano.
Oh.
Diyan.
Oh. Ano ka? Kayo naman, maganda lang talaga itong damit kong ito.
Tumalikod ka nga, talikod, talikod. Tingnan ko nga ang ano.
Oh, kita niyo pag umikot? Oh.
Ba, ikaw sexy mo.
Oh, tay, lalakad pa ako para makita ng ano, ayos. Ng sexy nga.
Mm-mm-mm. Dali na, dali na.
Oh, one, two, three, go.
Ah, naka-stomach in ito.
Ala, uh, oh. Oh, oh, naka-stomach ache.
Siya, dali na, dali na.
Sige, hindi.
Tayo inaantay na, dalian na.
Ay, lagi na kasi inaantay. Inaantay. Bago kayo naman na hindi pa nga nakakapag-iso.
Ako, ala, tapos na, ba?
<laughs>